Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat at maayong buntag Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, so makikita po natin dito sa ating uh, whiteboard is three pairs po tayo today guys. Ayan. So kahapon nga pala ang uh, official result sa two P M is uh, nine two one. nine two one. Sa five P M naman is uh, one eight three. one eight three. nine P M is uh, doubles, no? three three nine. Oh, ano siya? three three nine. So dito natin anuhin, ulitin para makita natin overall sa mga viewers. So two P M, five P M at nine P M draw. Okay, so first draw is uh, nine two one. Oh, man yung official result. Alas singko is uh, one eight three. Ayan. So nasa magic box natin to guys, uh, one eight three at three three nine. Ayan. So dito sa two P M muntik tayo uh, makachamba kasi nine two seven ang ating official na combination sa atong regular upload. At dito mga boss, nasa magic box natin to. Nasa magic box. So muntik din tayo dito dahil uh, meron tayong eight eight three. Diba? eight eight three na doubles. So dito naman, uh, I'm sure na klarong-klaro ito guys sa atong uh, magic box na one eight three. Kasi diretso ito, diretso ito guys. Oh, ayan. Ayan oh, nabubura na nga eh. So ito yung ating magic box. Ayan oh, eight, one, three. So diretso mga boss, one eight three. Bali lang siya, at least kahit papano diretso yan. eight one three. So ito, ito ating uh, tinatawag na waiting number mga boss. Kusog ni, kusog, kusog pa rin to mga boss. Kaning uh, five nine six. So mostly uh, binibigay ito, uh, binigay natin to nung nakaraang araw, no? Itong five nine six, six five nine na combination. So kusog pa rin to mga boss. Waiting combination ni. So ito yung magic box natin na yan, nabura na siya. Oh. Magic box of uh, November. So congratulations guys sa nakakuha nitong eight one three sa ating uh, magic box. So hopefully may nakakita nito, no, at may nakataya aning uh, atong uh, combination sa mga numero sa magic box nato. Okay, so three three nine.
So talagang uh, nagligas pa nga itong uh, eight three three na combination sa doubles, sa doubles ni nato mga boss. Naghatag og doubles kahapon eight eight three at eight three three, baliktaran ni siya. Okay? So mo siya mga boss ang atong uh, official result kahapon at syempre dito na po tayo sa ating panibagong combination guys. So panibagong tsansa na tayo ay manalo kung tayo ay palarin ngayon araw ng Sabado mga boss. Okay, so pakiready na po ninyo guys ng inyong mga ballpen at papel. Uh, sugod na po tayo sa ating mga probables today. So ang atong pairs today mga boss, ito forty, sixty-seven at zero zero. So para magkasya tayo dito, ano natin. So forty, forty, sixty-seven at zero zero. Okay, so iyan guys ang atong three pairs today ha. So first combination na to guys sa ating forty all in. So ito po yung aking selected. Unang combination, meron tayong two four zero. Okay, so next combination, meaning eight four zero, waiting number two mga boss sa eight four zero na atong combination. So kusog pa rin to mga boss ha, kining uh, eight four zero for this month of November. Next combination, meron tayong five four zero. And the last final combi natin is three four zero. Okay, so yan po ang aking mga best guys no sa ating forty all in. Okay, so pakilista ninyo mga boss. Laban ni all draw mga boss, kusog ni all nation. Sana makabughat ta today, maka on the spot, makachamba oy. So salig lang mga boss dahil uh, pag-igihan pa rin natin to tayo ay makajackpot. Okay, so six seven two. Ayan ang ating first combination sa ating sixty-seven all. So six seven one. Okay, so mini mga boss ang atong uh, sixty-seven all. So yan po yung aking best sa out of ten na combination. Same din po sa forty. So sa zero zero naman, so pwede tayo dito mag-trio, no? Trio zero. Di ba? Trio zero. Next, pwede tayo mag nine zero zero. Third combination sa atong uh, zero zero pair. So guys, remember ha, hindi pa hindi pa tayo nag ano ha, hindi hindi pa nagpe-pair ang zero zero mga boss ha. Uh, waiting combination din po ang ating uh, zero zero pair. Next combination po dito mag four hundred, six hundred, okay? So one hundred. Ayan mga boss ang ating uh, zero zero all.
Kahit nga five hundred mga boss, no? Gwapo rin itong five hundred sa zero zero, five hundred. five hundred, pwede. Pwede rin ang five hundred mga boss at eight hundred. Ayan. So yan po ang aking overall na zero zero mga boss. Kaya sa ganahan sa atong zero zero all in. Next tayo, dito tayo sa ating uh, eskalera. So bago, sa, bago tayo sa ating eskalera, ito po yung ating guide. So ang guide natin, guide at pasakay. So ang guide natin mga boss is zero. Pasakay natin is six, nine, four. Ayan. So dito tayo sa ating mga probables sa atong guide, uh, zero at six nine four mga boss. So ito yung ating uh, first combination. Meron tayong six zero nine, six zero nine at six zero four. Last final combi itong six four nine. Okay, so ito yung ating three special na mga no, no, na combination. Through three S P mga boss. Yan po aking uh, pambato guys. So ginawa ko na itong uh, special combination na to, itong ating uh, guide na zero six nine four ang atong pasakay. Okay. So muni guys ang kusog ko na combination. Uh, pang on the spot natin to ha. I-try natin to mga boss, target rumble. six zero nine target rumble para kung halimbawa ay uh, bumaliktad man kahit papaano guys, panalo tayo ng rumble ito. Same din po sa ating six zero four at six forty-nine natin mga boss. So nindot ni mga boss itong six zero nine, six zero four, six four nine no, sa two P M drop, pang on the spot natin yan. Okay, so ang the rest natin sa ating uh, pair is all draw po yun na mga boss ha, ating forty, sixty-seven at zero zero. All draw ating yung mga pamiring natin. So, i-make sure lang natin mga boss, target rumble para sigurado panalo kung uh, maglabas ang atong combination ha. Okay, so next tayo mga boss, dito tayo sa ating uh, eskalera. Eskalera tayo. So, best eskalera. Kasi nag-double kagabi, baka mukalit ang eskalera. So, primero na ito na kusog na eskalera mga boss. Meron tayong three five four. So, kusog ding three five four na ito pang on the spot natin. six five four at six five seven. So, may akong tulo na kusog na eskalera mga boss, target rumble.
Okay? So dito tayo sa ating uh, waiting na combinations. So, three five four, kusog na pong spot na to ha. three five four, gwapo na sa two P M. Dito tayo sa ating uh, waiting number. Waiting number combination. So dalawa lang ito mga boss. Waiting number combination. Kaning uh, kusog pa rin to, six five nine. Kaning six five nine at three five nine. Target rumble para sure ball ang panalo. Yan ang ating two waiting combination. Next combination, last final combination, itong ating hot combination mga boss. So ganahan sa six five nine at three five nine, target rumble. three, uh, two hot combination, three. three hot combination, three hot combination. So atong three hot combination, primero. Okay, so meron tayong uh, six seven zero. Ito atong una, target rumble. Second combination, seven five zero, target rumble gihapon. And the last final combination natin mga bossing, itong ating uh, six seven nine. Ito yung ating pangatlong three hot combination today sa araw po ng Sabado, November sixteen, twenty twenty-four mga boss. I-make sure lang natin ha, mag uh, target rumble. Ayaw kalimot mo guys. Ayan, so yan mga boss ang atong official na mga combination sa Mutaya nga pala guys ng ating online Swertres taya. So nasa comment section lang po ha ang ating uh, online taya. So, okay. So ilagay ko na lang dito online taya. So mag-register lang, mag-register lang mo guys sa atong uh, comment section diha, no? Sa atong uh, Swertres Tayada. Okay? So nasa comment po yan. Yan po mga boss ang ating official po na combination. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang tabayanan niyo po guys. Magpo-post po tayo ng ating bagong uh, pamintin po. Okay? So maghapon three days.
So antabayanan po natin to, mag-ano lang po tayo mga boss, no, magpo-post na lang po tayo siguro or mag-reels po tayo. So good luck mga boss, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kita na po tayo sa mga susunod po natin na mga tips and guide dito po sa ating Swertres Lotto. Magandang araw po sa atin lahat at maraming maraming salamat po sa inyong mga oras kay Boss Thor at kay Thor three D. Yan po ating mga uh, channel name, Facebook page natin mga boss. At muli, thank you sa inyong lahat. Hopefully na makadaog ta today. Good luck mga boss. Peace out.